Okay dan.
Hmm.
Paragaak ta mga idol. Hmm, kita mo mga idol oh, silyado oh. Hmm, marami kami dito mga idol oh. Ilibot na ibla. <laughs> Para makapatawhay tat paragaak. <laughs> Maraming pulutan dito mga idol. May linaga na baboy. Ubod ng niyog yung linagay. At saka may sisig. Hmm, at manok na inu inubadan. Hmm, mga idol. May silyo oh. Na kampiyon na lagpok na. Hmm. Shot puno mga idol oh. Ito na lang yung natira sa isa kalipid.
Ay, nagbaso sabi.
Dalawa lang. Dapat pinapat mo na. Kasi dalawang kwatro.
Ah! Kampiyon mga idol.
Di ba?
Kain tayo ng linaga na baboy.
Hindi, kahit apat, apat na sana. Sige,
At saka may sisig.
Manok. Salamat ah.
Ito na yung inumin niya mga idol. Sobrang sarap to. Iskyo. Tanduay. Walang hangover to mga idol.
Kinse man na kalima na.
Anong tawag to? Ang pandaha niya. Baboy may ubod ah.
Kalo-kalo.
Hmm?
Ubod na niyog.
Hmm. Kampiyon mga idol.